Sana nga, hindi na kailangan i-share.
Trending ngayon ang video na ini-upload ni Jackie Forster. Ito ay patungkol sa kanyang anak na si Kobe Paras at girlfriend na si Kyline Alcantara. Sa gitna ng usap-usapan tungkol sa hiwalayan ni Kobe Forster at Kyline Alcantara, muling nagbigay ng pahayag si Jackie Forster, ina ni Kobe, upang magsalita tungkol sa umano'y pangyayari sa paghihiwalay ng dalawa. Ayon kay Jackie, bago mag-Easter Sunday nitong Holy Week, nagmakaawa si Kyline na bumalik si Kobe sa tinitirhan nila at mag-sorry sa kanya. Sinabi ni Jackie na si Kobe ang unang nakipaghiwalay, at bagamat mabait at mapagbigay si Kobe, dumating sa punto na hindi na ito nakayanan dahil sa mga hindi magandang nararamdaman sa kanilang relasyon. Kobe gives his all, he's kind, he's generous, he sticks to one. But when he's made to feel a certain way, he's done, wika ni Jackie, na ipinaliwanag na hindi nagmadali si Kobe sa pagdedesisyon. Nagkaroon daw ng masinsinang pag-uusap sa pagitan nila ni Kyline at Jackie. Napag-usapan daw nila ni Kyline na huwag magpadalos-dalos sa paggawa ng mga hakbang na makapagpapalala pa ng issue, tulad ng pag-delete ng mga larawan at pag-unfollow sa kanya sa social media. Gayunpaman, pagkatapos ng kanilang pag-uusap, nag-post si Kyline ng isang sentimental na video kung saan siya ay kumakanta. Ang video na ito, ayon kay Jackie, ay naging sanhi ng mga maling assumptions at bashing laban kay Kobe sa social media. Sinabi pa ni Jackie na si Kyline mismo ay umamin sa kanya na ang kanyang kaibigan na si Hannah ang nagpakalat ng mga edited screenshots ni Kobe na nagbigay ng maling impresyon tungkol sa kanilang relasyon. Kaugnay ito sa isang isyu na tinatawag na Bali Issue ni Kobe. Ayon kay Jackie, single na si Kobe noong mga panahong iyon at hindi na siya kasalukuyang magkasama kay Kyline. Sinabi din ni Jackie na wala nang pakialam si Kyline sa mga taong nagmamagandang loob sa kanya. Sa halip, ang tanging layunin ni Kyline ay makuha ang kung ano ang gusto niya, ani ni Jackie. Pahayag pa niya, si Kyline ay handang gawin ang lahat upang magtagumpay sa kanyang layunin, kahit na magdulot pa ito ng sakit at kalituhan sa iba. Ang pagkasira ng relasyon ng dalawa ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. May mga fans na nagpapakita ng suporta kay Kyline, habang ang iba naman ay ipinagtanggol si Kobe, lalo na pagkatapos ng mga pahayag na ito ni Jackie. Sa kabila ng lahat ng kontrobersya, ipinagmamalaki ni Jackie si Kobe dahil pinili nitong lumayo at magpatuloy sa buhay ng hindi nagpapakita ng galit o agresyon.
Pero sa totoo lang maraming mga netizens ang may pagdududa sa video na ito ni Jackie. Ayon sa mga netizens, bakit kailangan may binabasa pang script si Jackie? Kayo mga kachika, ano opinion nyo sa isyong ito? Just comment down below. Paano mga kachika, kita-kits tayong muli sa mga susunod ko pang mga showbiz updates. Please like, share and subscribe. Pakihit na rin ang notification bell para ma-notify ka sa mga susunod ko pang upload. Again, maraming salamat.